Hello, shout out, shout out sa mga classmate ninyo, ma'am.
Hi.
Classmate.
Hello.
Ayan, YouTube at YouTube at saka Facebook to, ipasok ko to sa YouTube, Facebook. Ayan. Muna ako YouTube, ma'am. At saka Facebook. Ayan. O, share niya lang. Ayan. Anong tinda mo, ma'am?
Fried isaw at saka fried ruben.
Ayan. Dito to sa Parke Idol, sa Sibulan. Tuwing trese kayo nagbibinta?
Araw-araw.
Oh, araw-araw. Sa saan ang pisto nyo dati?
Doon.
Ah, doon, sa kabila. Hmm, anong pangalan mo, ma'am?
Danica.
Danica. Taga rito lang kayo, ma'am, sa ano, Sibulan?
Taga dito ako, taga Sibulan, pero doon ako sa Aganan nakatira.
Ah, oo. Yeah. Shout out sa mga friends mo, ma'am. Shout out. Ayan.
Ah, yung pamilya ko doon sa ano, sa Aganan, taga
Ah, oo. Oh, picture. Taga saan kayo, idol? Taga saan?
Kabakungan, idol.
Ah?
Kabakungan.
Kabakungan? Ah, nagtinda kayo rito ng ano?
Ng pabango.
Oh, tuwing trese lang, tuwing trese.
Oo.
Hello! Hello! Oh, dali, picture tayo. Video muna. Ayan, sa mga friends niyo. Shout out, shout out sa mga friends. Ayan, dito sila. Okay, mga idol. Ayan, oh. Ayan, ang daming tao, oh. trese ngayon, idol, trese. Hello, mga idol. Hello, ma'am. <laughs> I'm vlogger. Okay lang, vlogger, vlogger, Sibulan. Muna ako YouTube channel, mga idol, ha.
YouTube channel.
Ayan. Muna ako YouTube channel, idol. Picture tayo, ma'am. Picture. Ayan, oh. Tuwing trese. Hello, ma'am. Hello, baby. Ayan, dito. Taga rito kayo, ma'am?
Sa Valencia.
Ah, Valencia. Dumayo rito. Shout out, ma'am, Valencia. Vlogger, ma'am. Vlogger. Muna ako YouTube channel, ma'am, ha. Ayan. Hello. Hello, ma'am. Muna ako YouTube channel, ma'am. Baka makasupport kayo, ma'am.
Ayan, oh. Ayan. Thank you, thank you, ma'am. Hello, idol. Taga rito kayo, idol? Ah, nagtitinda sila na ano. Ano to? Gold, idol? Gold. Ah.
Malas na.
<laughs> Ayan, idol.
Dako na siyang malas.
Sticker ko, idol, ha.
Uy, si Spider-Man pala.
Hello, baby. Dito tayo sa Trish. Hello, ma'am. Muna ako YouTube, ma'am. Baka makasupport kayo, ma'am, ha. Hello, hajara, ma'am. Okay, thank you, thank you. Taga rito kayo, ma'am?
Oo.
Ah, taga rito lang, Sibulan. Trisi ngayon. Ito, idol. Vlogger, vlogger. Yan. Muna ako YouTube, idol, ha. Taga rito kayo, idol? Taga rito?
Anong sagot mo, tol?
Hmm. Ito yung tinitinda nyo. Tuwing trisi kayo nagtinda.
Taga dito tayo, tol?
Oo.
Oh, taga dito daw.
Ah, yan. Daming customer sila, oh. Spider-Man, Spider-Man. Muna ko YouTube. Anda, anda kay sticker, no?
Ano ba ito?
Ayan. Ay, pas, ay, hata ra niya, idol. Facebook at saka YouTube. Shout out, idol. Shout out sa mga friends. Ayan. And dito tayo sa three C. Tuwing three C kayo nagtinda, idol. Ah. Okay, thank you, thank you, idol. Hello, baby. Picture ta, baby. Picture ta, baby. Dali. Picture. Hello. Ah, sari-sari ang tinda. Sapatos. Hello, mga idol. Yan. Panoorin nyo ang idol, ha, sa aking YouTube, idol. Yan. Taga rito kayo, idol? Taga rito? Ah, taga rito lang. Yan. Tuwing three C nagtitinda kayo rito, no?